Ayon sa dalubhasa, ang blood moon or lunar eclipse ay may pinakamabisang kapangyarihan. Nagsagawa tayo ng isang ritual or dasal na ang liwanag nito ay may napakalakas at positibong enerhiya. Kaya ako bumangon ng madaling araw dahil ang lunar eclipse dito sa France ay nagsimula ng 4:57 a.m. at matatapos naman ng 7:11 a.m. Dahil gusto kong matukoy kung sino-sino ang mga kumukulam at gumagawa ng barang sa akin. 5 tao, sino-sino kayo? At ayon na nga ng mga dalubhasa na ito ay may malalim na kahulugan na hindi talaga mananalo nito ang kasamaan at pawang kabutihan lamang ang makapagtamo ng isang tagumpay. Kaya ngayon ay magsagawa ako ng ritual. Kailangan lang nating ihanda ang isang bote, ballpen at papel. At samahan nyo na rin ng isang medyo malaking plato. So, ano na ang gagawin natin? Ang pinakauna ay itong papel. Ay gawin talaga natin, hindi guguntingin. Gagamitin natin ang ating dalawang mga kamay upang isulat nito ang lahat na letra ng alpabito. At ayan, bawal ang gunting, talagang kamay ang ating gagamitin upang pagsisikapan talaga natin at tayo talagang gumawa sa gabay ng liwanag ng buwan. Ayan, bilisan mo ito. Nakakainip. Pangagan ta
Karon.
So sa pamamagitan ng mga letra na ito ay makikilala natin sila sa pamamagitan ng unang letra ng kanilang mga pangalan. Ayan guys. So ginanyan ko. Tapos yan ay isa-isahin ko na naman yan na
Ika-cut or puputulin natin ang bawat letra.
In this world. At kung kayo ay naniniwala sa ginagawa kong ito, ay pwede nyo na rin itong gawin sa mga sarili nyo upang matukoy ninyo ang kung sino-sino ang mga gumagawa ng mga malalang sakit ng inyong mga katawan ay ito na ang gagawin nyo. <laughs> At ayan, tutupiin na natin sila.
Sa totoo lang, napaka-excited ko na kung ano-ano kayang litrang makikita ko. Dahil ira-raffle natin ito, ilalagay sa bote. Ayan, at pipiliin isa't isang mga letra. Nasa mga 10 letra ang ating bubunutin. Sino kayang mapalad, mapalad? Oh, yung hindi mapalad pala. <laughs> So ayan guys, pagkatapos niyan ay dadasalan at pag-ritualan natin yan ng isang Our Father or Amahan Namo, Hail Mary or Maghimaya ka Maria, o isa ka himaya samahan or Glory Be. O dasalan, nagampuan ng sarili niyong ampo or dasal. Like sa akin, ito ang dasal ko. Pinakasimple na dasal. Amang Panginoon, nagpapasalamat ako sa pagkakataong ito, sa pagbibigay mo ng karunungan kung paano matukoy ang mga pangalan ng mga taong may malaking inggit at galit, o kaya'y nagawan ko ng malaking atraso, o kaya kakumpetensya ko sila sa negosyo, o kaya'y kakumpetensya ko ng karunungan nung ako'y bata pa, o kaya'y karibal ko ng pag-ibig. Kaya nagawan nila ako ng mga masasama. So ayan, bubunot na ako, bubunot na ako. Sino at anong letra ito? Ito ay letter. Ayan, ililinya ko lang yan dyan. Yan ay letter I. Ang pangalawa, ang pangatlo, ang pangapat, ay, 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 ay. Panglima, ay, ay, ay. At ang panganim. Sampo, sampo ang bobonotin natin guys. 10, ayan, raffle, raffle. Pangpito, pangwalo, pangsyam, at pangsampo. Ano-anong letra kaya ito at sino-sino ang mga pangalan? At kailangan pag may nakilala na kayo ng mga litra na yan guys, ay lalagyan nyo na ng mga apelyido. Upang sa ganon ay mababasa talaga ng banal na espiritu.
So yan ay letter I. Letter I, hindi nyo nakikita guys.
So bilisan na natin yan ang pagbukas guys, at maya-maya ay ipapakita ko sa inyo ang lahat-lahat na klarong lista na yan dahil dyan ay hindi nyo makikita. So ayan ang lahat na letra ang gumagawa sa akin. Letter I, letter I, letter E, letter G, letter S, letter A, letter J, letter F, letter U, and letter H. Meron pa palang letter Z. So, ang dapat natin gawin, ayan guys, huwag tayong mag-wish para sa kanilang kasamaan. I-wish natin sila ng ganito. Mahal na Panginoon, ako ay kusang humingi ng tawad sa kanila at sana ay napatawad nila ko. Dahil ikaw lang po ang nakakaalam kung sino-sino ang gumagawa o nagbibigay sa akin ng sumpa, ng masamang karma, nagbibigay sa akin ng mga sakit na malala ng aking katawan. Naway ipapadaloy mo sa kanila ang iyong banal na espiritu na kausapin sa panahon ng kanilang pagtulog sa pamamagitan ng kanilang mga panaginip. Naway bigyan mo sila ng pagkakataon na magbago at ihinto ang mga ganitong gawain. At bigyan mo sila ng gabay at magandang landas na tatahakin. At ang tanging hangad ko sa oras at araw na ito, hingin ko sa pulang buwan at ng iyong banal na espiritu na ang lahat ng negatibong karma at enerhiya na binibigay nila sa akin ay sana mapapalitan ito ng napakalakas na mabuting enerhiya at karma sa aking sarili. Sa ngalan ng Panginoong Hesus, Amen.
So,
Sinimulan ko ng ilista ang pinakaunang pangalan na aking naalala at nakilala na nasa aking isip at puso, ang letter I, ay isusulat ko ang aking lula na si Isabel E. Tom. Hindi po ibig sabihin na siya po yung may barang sa akin, baka po ako ay may sala sa kanya. Kaya humihingi ako ng tawad. At sana patawarin din po ako.
Ayan ay for example at lalagyan niyo ng apelyido. At pagkatapos ng maisulat ay atin ng paghandaang susunugin ito.
At
Dadasalan natin yan ulit ang mga pangalang naisulat nyo ng isang One Our Father, One Hail Mary, and One Glory Be. So, naisulat ko ng lahat-lahat ng mga pangalan ng mga kilala ko.
Huwag kayong mag-alala guys. Lahat-lahat kayo dyan na isulat ko na mga kilala ko ay lahat magkakaroon ng biyaya. Hindi na ako humihiling pa kung ano-ano pang revenge para sa ikakamalas nyo.
Ayan, so pagkatapos ng maisulat ang mga pangalan ng iyong mga kilala, ay atin na itong susunugin at babalutin.
At kayo na ang bahala na mag-usap ng banal na espiritu ng ating Diyos.
Mas maigi kung ito'y mabalot ng tilang pula dahil mas malakas ang enerhiya nito. So ayan, tutupiin na lang at bawat dasal natin ay pwede nating ihipan. Ilalagay natin dyan sa ating altar at kung saan-saan man kayo magdasal ay pwede itong ihipan palagi. So ayan lamang po. See you the next time!